Pursigido si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ipagpatuloy ang momentum sa gumagandang labor market performance. Para sa Pangulo, ang pagtaas ng employment rate ay indikasyon ng lumalakas na kumpiyansa sa ekonomiya ng Pilipinas. Nangangahulugan rin anya ito na mas maraming oportunidad ang nagbubukas para sa mga manggagawang Pilipino. Dahil dito, sinabi ni Pangulong Marcos na ipagpapatuloy ng pamahalaan ang upskilling at reskilling ng mga manggagawa. Ito'y para maihanda sila sa mga bago at uusbong pang demand sa labor market. Positibo rin ang presidente sa paglago ng lahat ng mga pangunahing industriya gaya ng construction, agrikultura at mga serbisyo. Ayon kay PBBM, ang pagbaba ng underemployment ay nagpapakita rin ng bumubuting kalidad ng trabaho at katatagan. Batay sa December 2023 Labor Force Survey, naitala sa 3.1% ang unemployment rate, mas mababa sa 4.3% sa parehong panahon noong 2022. Para sa MBC Network News, ito si Let Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
MBC Network News.